Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Rhea May Kabungkag. At ngayong araw, gusto ko pong ibida sa inyo ang lugar na itinuturing naming pangalawang tahanan. Ito po ay walang iba kundi ang CALERIOHAN National High School.
Ang CALERIOHAN National High School ay pinarangalan bilang ikalawang pwesto sa pinakanatatanging paaralang sekundarya o medium category sa ilalim ng Programs on Rewards and Incentives for Service Excellence ng DepEd Dalaguete Sub-Office. Alam natin na kapag dumating na tayo sa senior high school, mahalaga ang pagpili ng tamang strand. Sa CALERIOHAN National High School, may dalawang strand na handog para sa mga mag-aaral. Una ang A B M o Accountancy, Business and Management, kung saan natuto ang mga kabataan pagdating sa negosyo at pamamahala. Ang mga batang pumili nito ay matututo kung paano magsimula ng negosyo at magplano. Ikalawa naman ay ang H U M S o Humanities and Social Sciences, kung saan natuto ang mga kabataan sa pakikipag-ugnayan o pakikipagkomunikasyon. Ang mga batang kumuha nito ay karaniwang nangangarap maging guro, pulis, abogado at iba pa. Sa dalawang strand na ito, binibigyan ng CALERIOHAN National High School ng tamang gabay ang bawat mag-aaral upang sila ay makapaghanda sa kanilang pangarap. Binibigyang halaga rin ng CALERIOHAN National High School ang mga talento ng bawat mag-aaral. Mayroon ditong iba't ibang workshop kung saan natutuklasan ng mga mag-aaral ang kanilang galing, maaaring sa sining, sa pagsulat, o sa musika. Mayroon din ditong mga samahan kung saan ang mga mag-aaral ay natuto kung paano makipagtulungan at pagpapakita ng kanilang talento. Sa bawat samahan, maaari kang lumahok sa mga gawain na hindi lamang makakatulong sa iyong sarili, kundi mapakinabangan din sa iba. At syempre, hindi mawawala ang mga programa. Sa tuwing may programa, dito nagsasama-sama ang buong paaralan upang ipakita ang galing ng bawat isa. Dito mo makikita ang saya at pagkakaisa ng CALERIOHAN National High School. Ang CALERIOHAN National High School ay hindi lang basta paaralan. Isa din po itong tahanan kung saan ikaw ay matuto. Hindi lang sa aralin kundi matuto kang mangarap, magsikap, makisama at respeto sa bawat isa. Ang paaralang ito ay tumutulong hindi lang matagpuan ang galing mo sa akademiko, kundi maging ang iyong hilig at talento sa pamamagitan ng iba't ibang samahan at programa. Ito ang CALERIOHAN National High School at maaari ka ring maging bahagi sa lahat ng ito.
At yun lang po, maraming salamat sa inyong panonood at sana ay nakita ninyo kung gaano kahalaga at kaganda ang aming paaralan.